Ingay oh.
Para kay Alias Negro!
Hindi, mag-ingay. Rapper to my left, mag-ingay. Kay Boy Negro.
Oh!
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 Lupit niyan!
Oh!
Lupit niyan!
Oh!
<laughs> Lupit niyan!
Oh!
Oh, mag-ingay naman for my right. Boy Baho.
Alias
Alias Baho! Lupit niyan!
Ay, kaya wag magulo.
Ang bango niyan!
Ganun ka,
<laughs>
Oo, oo, oo.
ganun ka, ganun ka. Yeah!
Okay, ano,
Ten, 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 ten!
Eh, dan, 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 dan.
standard, one minute per banat.
Huwag maharot, huwag maharot.
Jack and Poy, tingnan natin sino una.
Ah, nandiyan ka pala.
Jack and Boy, Jack and Boy.
Kaya ko nga talaga flip top sila ako.
Jack and Poy, Jack and Poy.
Baka nga walang pikunan, ha? Wala yan.
Jack and Poy, Jack and Poy.
Oh, wala, wala, wala pa, wala pa.
Wala pang panalo? Sino panalo? Wala pang panalo? Oh, panalo si Boy
Sige tayo.
Boy Negro.
Talo!
Boy B. Sino una?
Una, ito, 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 ito.
Sino una? Sino una? Siya?
Ikaw una, ikaw una.
Isang minuto para kay Boy Negro. Go.
<laughs> Ba't si Boy B?
Okay.
Ba't Boy B? Boy Baho.
Isang minuto para kay Boy Negro. Go.
Boy, Baho.
Go.
Ay.
Ayan na, ayan na, ayan na. Oy, shh, shh. Tahimik lang, tahimik lang.
Tahimik lang, oh. Tahimik lang.
Tahimik lang.
Easy, easy. Baka may may mapikon dyan, ha?
Sige. Boy Negro.
Sige, pasok!
Tahimik, tahimik.
Ano, yung dalawang yan, ha?
Ako, gasolina, pinabitarin
Hindi, trip lang.
Pasok, na!
YouTube yan, YouTube, YouTube.
Malakas, malakas. Sabihin mo na malakas.
Wala,
Wala, wala.
Para one thousand million pera.
Wala. Game, game.
Oy, pag nag-api ko ng talo na.
Ikaw na lang kaya.
Nakita ko yung gasolina ng truck doon.
Oo, no?
Laruan ni J C.
Ano ko na?
Totoong gasolina, sumabit sa rin ko.
Ang baho, ang baho.
Nawara.
Oy, tahimik lang.
Oo, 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 di nga yung
<laughs> Oy, tahimik, tahimik muna, tahimik lang, tahimik lang.
Ay! Mga
Wait lang, wait lang.
Nakita ko truck na sabit ang nanay mo.
Oy, tahimik lang. Joke, joke.
May ilaw on.
Time!
Time na.
Time na, time, time, time.
Time, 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 time. Sa minuto para kay Jan Jan.
Oo!
Sa minuto para kay Jan Jan.
Isang minuto, isang minuto para kay Boy Baho. Go!
Go! Pasok!
Nagpunta ako sa bahay ng Brano. Sinapak ko tatay mo, knock out.
Oh!
Oh!
Oh, salita pa.
Sabi ni Noynoy, bawal ang wawa. Sabihin mo sa nanay mo, mabugas siya ng pepe niya nangangalawang.
Wow! Ang galing nito.
Wow! Sige mo yan, sabihin mo mamaya.
Maligo ka muna. Oh, tahimik lang, tahimik lang, tahimik lang.
Oh, ito pa, ito pa. U- ulam namin lang kami, bip. Ayaw mo na lang kami, bip. Gusto mo mami na ng jeep?
Oh! Oh! Tahimik lang, tahimik lang, oh. Sa minuto, bilisan mo, bilisan mo.
Forty. Five.
Easy, easy!
Time na.
Tahimik lang, tahimik lang.
thirty seconds lang, thirty seconds, oh.
thirty seconds, thirty seconds.
Bakit ako time?
thirty seconds.
Ha?
Sabi mo,
Kana, sige.
Sabi mo
sabi mo, wala kang sabi.
Time.
time, sabi mo time.
Time!
Time, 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 time.
Time! Ikaw na.
Ikaw na.
Isang minuto para kay Boy Negro.
Wait lang, wait lang. Reset ang orasan.
Ayan mo na. Go!
Go!
Pasok!
Kita ko, nanay mo, saka tatay mo nakakihiga.
Magingay.
Oh, tahimik lang, easy lang, easy lang, easy lang.
Ano sabi na natin?
Easy lang to, Lord. Easy lang.
Easy lang.
Sino ikaw ang magtatenga? Sumabit sa pader. Sumabit.
Oo!
Oh, oh, easy lang, easy lang, easy lang.
Tangina mo sa nanay ko, kita bati. Hoy, yun na lang.
Oy, oh,
Tatlong banat lang ako.
Oh!
oh, oh.
Wait lang, wait lang, oh.
Time na, time.
Time na, time.
Time.
Huling minuto para kay Boy Baho.
Uling mo nito para Boy Boy Baho.
Okay. Lahat tayo pantay-pantay. Taas mo kilikili mo. Lahat tayo patay.
Oh! Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, isang minuto, bilisan mo.
Kaya na, wait lang. Time ka na.
Hindi pa, wala pa. Na-choke, na-choke, magingay para sa na-choke.
Choke, choke,
<laughs> Choke.
Ano ah, ano ah, boy, pick up!
choke, choke, choke.
Wait lang. Nasigaw
Oo!
Oh.
na lang.
Mamaya na, wala pa iba siyang tapos eh. Go!
Wait lang.
Isang minuto, isang minuto, isang minuto.
Oo!
Oo, twenty-five seconds, ah.
Oh, ayan na, wala, na-choke, na-choke.
Ayaw na ako. Gusto ko sa pick-up lines.
Wala pa, wala time!
Pick-up lines na lang.
Hindi. Stop, tapusin natin, tapusin natin.
Ano magaling? Loto na ako na to.
Dali lang, tapusin lang natin.
Sige.
Ang huling minuto ni Boy Baho.
Isa.
Grabe, inubos yung memory ko.
Dapat may isa lang na akin, dalawa sa kanya, isa lang. Sige, ito, ito.
Tama, parehas, parehas kayo.
Tatlo! Tatlo parehas! Saka may huling minuto.
Halika na, pasukan na natin lahat.
Dali.
Gago yun.
Halika na, pasukan na natin lahat ng lahat sa buong mundo. May basketball, may volleyball, may bunata.
Oh, time!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Time.
Ako mag-charge.
Saglit lang, ayun na, ayun na.
Last, last,
Saglit, siya muna, siya
Ito na, ito na.
pinaka-last, pinaka-last.
muna.
Last, last, last.
Huling minuto kay Boy Negro.
Isang, may isang minuto pa siya, isang minuto pa siya.
Dulo. Last.
Go!
Boy, Negro. Ako rin isang minuto mamaya.
Oo, isang minuto pa siya.
Ito, ito. Pero isang banat lang ako.
Wala, ang baho naman nun.
Ibig sabihin ko yun, minutes lang yun.
Oh.
Seconds lang yun.
Seconds lang yun, seconds.
Second! Goal! Halika na, pasukan na natin lahat ng lahat sa buong mundo. May basketball, may volleyball, may bulo.
Ano? Wala kami maintindihan.
Tara, football!
Oh, aling pila, eh, sinasabi ko.
Oh, lupit. Pang blackmail din to.
Wala na, wala na, wala na, wala na.
Ito, meron pa, meron pa. Sabi ni Noy Noy, bawal ang wangwang. Tignan mo ulo mo nakawangwang. Nakuha. <laughs>
Oh, oh, may connection.
Oh. Meron pa, meron pa, meron pa, meron pa. Pa?
Nagbayad sa akin!
Yung ano, yung
Sulitin mo.
Nakita ko, nanay mo nasa terrace.
bubong.
Nakita ang panty ni Terry.
Oh, oh.
Oh. Nasampal ka lang.
Oh, time, time, time.
Oh, time, time, time. Meron pa, meron pa.
Time na ba?
Huling sampung segundo.
Ay.
Time, time na, time na, time na.
Time, isang minuto para kay Boy, isang minuto para kay Boy Baho.
Okay, okay. Oh. Pinakahuling banat. Uy, Baho.
Ay.
Go.
Boy Baho, go, go, go.
Di ba sa, di ba sa basketball may traveling? Nakita ko nanay mo buntis tumatambling. <laughs>
Oh, lupit, oy, tahimik lang, tahimik lang, oh, tahimik lang.
Oh! Oh, kita Boy Baho. Isang minuto yan.
Ang likot mo naman, grabe ka.
Oo.
Si, si Peter nagtatangki. Pero di naman na naman ang isda ng tangki. Ay, tang. Sige nga, yung mga tang. Tang ina mo, di mo alam.
Ayun yun eh.
Oh!
Oh, lupit.
Oh! Dito rin, may sinasabi to.
Rebuttal.
Gaya niya na sa akin.
thirty seconds, boy.
Time, time, time.
Time na ba?
Time.
Tayo, magingay, magingay, oy, oy!
Whoa!
Oy, ako, ako magsasalita!
Para, para.
Para, ikaw magawa. Para sa score. Ah, laban niya pala.
Whoa!
Boy Negro, Boy Baho.
Whoa!
Ang score, two
Score?
Whoa!
zero para kay Boy Baho.
Whoa!
Oh!
Ah!
Magingay!
Talo ko.
Magingay para kay Boy Baho.
Magingay. Comment, comment.
Comment, oh, first round.
Ah, wala, wala makapagsabi hindi maangas to laban na to. Grabe, ang galing nila pareho.
Ako, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Ah, tama.
Oh, comment, comment.
Lakas ang Boy Baho!
Ay,
Ay,
Tama na, tama.